Ako po si Doctor Ramila de la Paz. Mahigit trenta taon ko na pong tinutulungan ang mga kababaihan na mabawing muli ang kanilang kalusugan, enerhiya at kumpiyansa pagkatapos ng edad sixty sa natural at ligtas na paraan at walang mapanganib na gamot. At ang ibabahagi ko po sa inyo ay maaaring hamunin ang mga akala ninyo na alam na ninyo tungkol sa pagtanda. Dahil heto po ang kabalintunaan, ang mismong bagay na ginagamit natin para pakalmahin ang ating sikmura ay maaari rin palang suportahan ang mas magandang sirkulasyon at kasama nito ang isang mas malakas at mas masiglang bersyon ng inyong sarili. Sa ilang sandali lang ibubunyag ko kung paano eksaktong gamitin ang baking soda hakbang-hakbang upang suportahan ang inyong katawan mula sa loob. Ang simpleng pagbabagong ito ay maaaring makatulong sa inyo na makaramdam na mas buhay, mas naroroon, at mas tulad ng dati ninyong sarili. Kaya samahan ninyo ako. Gugustuhin ninyong marinig ito. Bago tayo magpatuloy, kung hindi pa po ninyo nagagawa, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe at itap ang bell. Sa ganoong paraan, hindi ninyo mapapalampas ang anumang mga tip sa hinaharap na partikular na idinisenyo upang tulungan kayong maging mas malakas, mas malusog, at mas may kumpiyansa sa anumang edad. At kung ang mensaheng ito ay tumatatak sa inyo, i-type lang po ang one sa mga komento. Kung hindi naman, i-type ang zero. Binabasa ko po ang bawat tugon at narito ako para pagbutihin pa para sa inyo. Ngayon, para maunawaan kung bakit napakamakapangyarihan ng simpleng gawaing ito, kailangan nating tingnan kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng katawan pagkatapos ng edad sixty. Dahil ang katotohanan, karamihan ng mga kababaihan ay hindi nawawalan ng intimasya o enerhiya dahil lang sa edad. Nawawalan sila nito dahil unti-unting humihina ang kanilang sirkulasyon taon-taon. At kapag naunawaan ninyo kung bakit ito nangyayari, makikita ninyo kung bakit ang baking soda ay maaaring ang nawawalang piraso. Bakit humihina ang sirkulasyon pagkatapos ng edad sixty at bakit apektado ang lahat? Naaalala ko pa, noong unang beses na isang pasyente ang tumingin sa aking mga mata at sinabing, "Dok, pakiramdam ko po ay para na akong invisible." Hindi niya tinutukoy ang mga kulubot o puting buhok. Ang tinutukoy niya ay ang sigla, ang simpleng kagalakan ng paggising na may enerhiya, pakiramdam na nakikita, pakiramdam na mahalaga. At ang totoo, ang kanyang kwento ay hindi natatangi. Habang tumatanda ang mga kababaihan, may nagbabago sa loob.
Hindi ito laging dramatiko. Nagsisimula ito ng dahan-dahan. Baka napapagod ka na pagkatapos ng maikling paglalakad. Baka mas malamig na ang iyong mga kamay at paa kaysa dati. Baka ang intimasya ay parang mailap na. At dahan-dahan ang dating walang kahirap-hirap ay nagiging isang pakikibaka. Ngunit hindi ito isang personal na pagkukulang. Ito ay biyolohiya. Pagkatapos ng edad sixty, ang inyong katawan ay nagsisimulang gumawa ng mas kaunting nitric oxide, isang natural na compound na tumutulong mag-relax at magpalawak ng inyong mga ugat, blood vessels. Kung walang sapat nito, mas nahihirapan ang dugo na dumaan sa inyong mga artery. Ang resulta, mabagal na sirkulasyon, mas kaunting oxygen sa inyong utak, sa inyong mga kalamnan, at oo, sa mga bahagi ng inyong sarili na tumutulong sa inyong pakiramdam bilang isang babae sa inyong relasyon. Wala ito sa isip ninyo. Nasa dugo ninyo ito. Ang mahinang sirkulasyon ay hindi lang pisikal na tibay ang apektado. Binabago nito kung paano kayo mag-isip, kung paano kayo matulog, at maging kung ano ang nararamdaman ninyo sa inyong sarili. Sa paglipas ng panahon, ang mababang daloy ng dugo ay humahantong sa pamamaga, inflamasyon, pagkapagod, pagiging makakalimutin, brain fog, at isang kumukupas na pakiramdam ng koneksyon. Hindi nakapagtataka na maraming kababaihan ang nakakaramdam na tila may isang bahagi sa kanila na nawawala. Ngunit heto ang sinasabi ko sa bawat babaeng pumapasok sa aking klinika sa Maynila. Dahil lang may bumagal, hindi ibig sabihin na hindi na ito maibabalik. Ang daloy ng dugo ay maaring suportahan. Ang inyong katawan ay maaring tulungan ng dahan-dahan, natural at walang panibagong bote ng reseta sa inyong lamisita. Ngayon, paano kung sabihin ko sa inyo na mayroong isang bagay na nakatago sa inyong kabinet sa kusina ngayon din? Isang bagay na mura, ligtas at nakakagulat na makapangyarihan na maaaring makatulong na maibalik ang daloy ng dugo at enerhiya sa mga paraang hindi kailanman binabanggit ng karamihan sa mga doktor. Ang sagot ay maaaring makagulat sa inyo. Pag-usapan natin ang baking soda, ngunit hindi lang basta paggamit. Isang partikular na paraan na siyang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Kung narito pa rin kayo at ang mensaheng ito ay may kaugnayan sa inyo, i-type lang po ang numerong O P sa mga komento para ipaalam sa akin na nakikinig kayo. Malaking bagay po na malaman na ito ay nakakarating sa mga tamang tao. Ngayon, magpatuloy tayo. Marami pa akong gustong ibahagi sa inyo. Ano talaga ang ginagawa ng baking soda sa loob ng iyong katawan? Noong una kong matuklasan ang pananaliksik tungkol sa baking soda at sirkulasyon, aaminin ko na pataas ang kilay ko. Palagi kong iniisip na ito ay isang bagay na inilalagay mo sa loob ng ref para sumipsip ng amoy o marahil ay inihahalo sa isang basong tubig para sa masamang tiyan. Ngunit habang mas sinisiyasat ko ito, mas napagtanto ko na ang abang puting pulbos na ito ay may higit na potensyal kaysa sa inaakala ng lahat. Kasi po habang tayo ay tumatanda, ang kakayahan ng katawan na i-regulate ang P H, ang balanse sa pagitan ng pagiging acidic at alkaline, ay nagsisimulang humina. Sa paglipas ng panahon, ang inyong sistema ay maaaring maging mas acidic, lalo na kung kumakain kayo ng mga processed food, hindi umiinom ng sapat na tubig, o nabubuhay sa ilalim ng matinding stress. Ang acidic na kapaligirang iyon ay lumilikha ng pamamaga, nagpapasikip ng mga daluyan ng dugo at ginagawang mas mahirap para sa dugo na dumaloy ng malaya. At kapag bumagal ang daloy ng dugo, bumabagsak ang enerhiya, kumukupas ang kalinawan ng isip at nagiging mahirap ang intimasiya. Dito nagiging kamangha-mangha ang halaga ng baking soda. Kapag ininom ng tama, sa tamang dosis at sa tamang oras, ang baking soda ay nagsisilbing isang natural na alkalizer. Tinutulungan nitong ibalik sa balanse ang inyong katawan. At kapag naibalik na ang balanseng yon, isang pambihirang bagay ang nangyayari. Nagsisimulang mag-relax ang mga daluyan ng dugo. Bumubuti ang produksyon ng nitric oxide. Nababawasan ang pamamaga. Ang inyong dugo na dating malapot at mabagal ay nagsisimulang dumaloy ng mas malaya muli. Ang pinabuting sirkulasyon na iyon ay hindi lamang nakakaapekto sa inyong puso. Apektado nito ang bawat bahagi ng inyong pagkatao. Ang mga kababaihan na nakatrabaho ko ay madalas magulat na mas gising ang kanilang diwa, mas panatag, at oo, mas konektado sa kanilang partner. Uulitin ko, hindi ito mahika. Ito ay simpleng pisyolohiya. Binibigyan ninyo ang inyong katawan ng kapaligiran na kailangan nito para gawin kung ano ang idinisenyo nitong gawin. Ngunit narito ang susi, gumagana lamang ito kung gagamitin ninyo sa tamang paraan.
Nakakita na ako ng napakaraming tao na sumobra iniisip na kung mas marami mas mabuti at nauwi sa discomfort o mga problema. Ang kapangyarihan ng baking soda ay nasa katumpakan. Ang isang maliit na pagbabago na ginawa ng tama ay maaaring lumikha ng isang malawakang epekto sa buong sistema ninyo. Kaya paano nga ba ito dapat inumin? Ano ang ligtas at epektibong paraan na ginagamit ng mga kababaihang higit sa ista na may totoong resulta? Hayaan ninyong gabayan ko kayo. Hakbang-hakbang, ang tamang paraan ng paggamit ng baking soda para sa sirkulasyon at sigla. Hayaan ninyong sabihin ko sa inyo ang isang bagay na natutunan ko pagkatapos ng mga dekada ng pagsasanay sa medisina. Ang pinakamaliliit na bagay, kapag ginawa ng tuloy-tuloy at tama, ay kadalasang nagdudulot ng pinakamalalaking pagbabago. At pagdating sa baking soda, kung paano ninyo ito ginagamit, ay kasing halaga ng kung ginagamit ninyo ba ito o hindi. Ilang taon na ang nakalilipas, meron akong pasyente na nagngangalang Elena. sixty-eight, isang retiradong guro mula sa Cebu City. Matalas ang isip, mabuting puso, ngunit bigo. Dora de la Paz, sabi niya, ginagawa ko na po lahat ng dapat kong gawin. Naglalakad, kumakain ng mas maayos, natutulog. Pero iba pa rin po ang pakiramdam ko. Mabigat, matamlay. Nang isa lang ang binago namin, kung paano at kailan niya iniinom ang isang maliit na dosis ng baking soda, nagsimulang magbago ang lahat. Kaya hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo kung ano mismo ang ibinahagi ko sa kanya. Una, ang dosis ay dapat maliit, isang kapat one-fourth na kutsarita ng puro food grade na baking soda na hinalo sa isang eight ounce na baso ng tubig na nasa room temperature. Iyon lang. At mahalagang inumin ito unang-una sa umaga, bago mag-almusal, bago magkape. Kapag ang inyong katawan ay natural na mas acidic pagkatapos ng isang gabing pag-aayuno. Dito pinakamakapangyarihan ang epektong alkalizing. Hindi lang kayo umiinom ng kung ano. Nire-reset ninyo ang inyong panloob na kimika. Inirerekomenda ko rin na gawin ito ng tatlo hanggang apat na beses lang sa isang linggo. Hindi araw-araw. Ang layunin ay hindi para bahain ang inyong katawan ng sodium o pilitin ang anuman. Ang layunin ay dahan-dahang suportahan ang inyong dugo, mga ugat at sistema ng enerhiya sa paglipas ng panahon. Isipin ito bilang pagtono ng makina sa halip na pag-arangkada nito. At kung gusto ninyong mapahusay ang epekto, maaari kayong magdagdag ng isang piga ng lemon o isang kurot ng natural na asin. Ngunit kahit ito lang ang mga resulta ay maaaring kapansin-pansin. Tumawag sa akin si Elena mga dalawang linggo pagkatapos. Para pong may nagbukas ulit ng ilaw, sabi niya.
Mas maraming enerhiya, mas malinaw na pag-iisip, at oo, ang intimasya ay naramdaman niyang posible na muli. Ngunit ang baking soda ay isang piraso lamang ng palaisipan. Dahil kapag nagsimulang bumuti ang sirkulasyon, merong isang bagay na mas makapangyarihan ang nagsisimulang bumalik. Isang bagay na kinatatakutan ng maraming kababaihan na nawala na sa kanila magpakailanman. Pag-usapan natin yan sa susunod. Kung kasama ko pa rin kayo at nakikita ninyong mahalaga ito, sige po at i-type ang numerong one sa mga komento para lang malaman ko na narito kayo at ito ay para sa inyo. Ngayon, magpatuloy tayo sa ikaapat na punto. Ano ang nararanasan ng mga kababaihan? Isa sa mga pinakakapaki-pakinabang na bahagi ng aking trabaho ay ang makarinig mula sa mga kababaihan na inakala na tapos na ang kanilang pinakamagagandang araw hanggang sa napagtanto nilang mas marami pa silang buhay na natitira kaysa sa kanilang inaakala. At hindi po ako nagsasalita tungkol sa mga himala o mga pagbabago sa isang gabi. Ang tinutukoy ko ay mga totoong babae tulad ninyo at kung na gumawa ng isang maliit na pagbabago at sa wakas ay nagsimulang maramdaman muli ang kanilang sarili. Naaalala ko ang isang particular na babae, si Teresita, seventy-one, isang dating nurse mula sa Quezon City. Laging nag-aalaga sa lahat, ngunit makikita mo ang pagod sa kanyang mga mata. "Hindi lang ito tungkol sa romansa, Doc," sabi niya sa akin. "Tungkol ito sa pakiramdam na ako pa rin ito, na ako pa rin ang tinitingnan ng asawa ko sa paraan na dati niyang ginagawa." Tumimo iyon sa akin. Ilang linggo matapos simulan ang routine ng baking soda, tumawag siya para lang magpasalamat. Sinabi niya na hindi naman siya tumatakbo ng marathon o ano paman, ngunit mayroong kakaiba. Mas malinaw ang kanyang mga umaga. Mas mabilis bumalik ang kanyang lakas pagkatapos ng kanyang mga paglalakad. At ang kanyang koneksyon sa kanyang asawa ay naramdaman niyang mainit muli. Hindi minadali, hindi pinilit, basta't naroroon. "Para pong nakikinig na ulit sa akin ang katawan ko," sabi niya. At hindi lang siya ang nag-iisa. Sa paglipas ng mga taon, nakarinig ako ng mga kwento mula sa mga kababaihan sa kanilang sixties, seventies at kahit eighties. Sabi ng iba, mas matalas ang kanilang isip sa araw. Ang iba naman ay binabanggit ang mas kaunting pagpunta sa banyo sa gabi.
Marami ang nagsasabi tungkol sa isang tahimik na kumpiyansa na bumabalik sa kanilang mga relasyon. At halos lahat sila ay iisa ang sinasabi, "Sana nalaman ko ito ng mas maaga." Ang kanilang nararamdaman ay hindi lamang pisikal. Ito ay emosyonal. Kapag bumubuti ang sirkulasyon, apektado nito ang bawat sulok ng inyong buhay. Mas malakas ang pakiramdam ninyo. Mas buo kayong humaharap sa buhay. At ang kislap na yon, ang pakiramdam na buhay, nagsisimula itong bumalik. Ngunit gaano man kapangyarihan ang mga kwentong ito, mayroon pa kayong ibang kailangang malaman. Dahil kung hindi kayo mag-iingat, madaling magkamali dito. At kung magkamali kayo, baka masira ninyo ang mismong progreso na pinaghirapan ninyo. Kaya pag-usapan natin kung ano ang hindi dapat gawin at ang mga pinakamalaking pagkakamali na dapat iwasan. Mga karaniwang pagkakamali na dapat iwasan. Sa paglipas ng mga taon, nakita ko kung gaano kalakas ang epekto ng mga simpleng gawi kapag ginamit ng tama. Ngunit nakita ko rin kung gaano kadaling masira ang progreso minsan dahil sa mabuting intensyon. At iyon ang dahilan kung bakit napakahalaga ng bahaging ito. Dahil habang ang baking soda ay maaring napaka-epektibo, may ilang mahahalagang pagkakamali na maaring makahadlang sa inyo o mas malala makasama. Ang una ay ang pag-iisip na kung mas marami mas mabuti. May mga babaeng bumabalik sa akin na nagsasabing, "Doc, kung nakatulong ang isang kapat na kutsarita, baka mas mabilis gumana ang isang buong kutsarita." Hindi po ganyang gumagana ang katawan. Ang sobrang baking soda ay maaring magdulot ng labis na sodium sa inyong sistema, makairita sa inyong tiyan at sa katunayan ay magpataas ng presyon ng dugo. Hindi ito tungkol sa pagpilit ng pagbabago. Ito ay tungkol sa pagsuporta sa natural na ritmo ng inyong katawan. Ang mas kaunti ay tunay na mas mabuti. Ang pangalawang pagkakamali ay ang pag-inom nito araw-araw ng walang pahinga. Kailangan ng inyong katawan ng mga siklo ng pahinga kahit sa mga mabubuting bagay. Ang paggamit ng baking soda ng tatlo o apat na beses sa isang linggo ay nagbibigay sa inyong sistema ng oras para mag-adjust at tumugon. Ang pagpilit nito araw-araw ay maaaring magdulot ng masamang epekto. Ang binubuo ninyo dito ay pangmatagalang suporta, hindi paghahabol sa mabilis na lunas. Isa pang karaniwang issue ay ang paggamit ng mababang kalidad ng mga produkto ng baking soda na may mga idinagdag na pampuno o aluminum. Laging pumili ng malinis at food grade na bersyon.
At huwag kalimutan ang tubig. May iilang matatapang na sinubukang inumin ito ng tuyo. At sabihin na lang natin na hindi maganda ang kinalabasan. At panghuli ang paglaktaw sa pakikipag-usap sa inyong doktor, lalo na kung mayroon kayong high blood pressure problema sa bato o nasa isang restricted sodium diet. Kahit ang mga natural na lunas ay nararapat sa parehong respeto tulad ng anumang gamot. Mahalaga ang inyong kasaysayan ng kalusugan at ang inyong kaligtasan ng una. Ibinabahagi ko ang lahat ng ito hindi para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kapangyarihan. Dahil kapag iniiwasan ninyo ang mga pagkakamaling ito, binibigyan ninyo ang inyong katawan ng pinakamagandang pagkakataon na tumugon ng lubusan. Hinahayaan ninyong mag-ugat ang tunay na pagbabago. Ngayon maaaring iniisip ninyo, paano ko isasagawa ang lahat ng ito? Ano ang unang hakbang? At paano ko malalaman kung ito ba ay talagang gumagana para sa akin? Ating pag-usapan kung ano mismo ang susunod na gagawin at kung paano simulan ang paglalakbay na ito ng may kumpiyansa. Ano ang susunod na gagawin? Kung umabot kayo hanggang dito, may mahalaga itong sinasabi sa akin. Handa na kayo. Hindi lang mausisa, hindi lang interesado, kundi tunay na handang gumawa ng isang bagay para sa inyong sarili. At ang magandang balita, hindi ninyo kailangang baguhin ang buong buhay ninyo para maramdaman ang pagkakaiba. Kailangan ninyo lang magsimula sa isang maliit at tuloy-tuloy na aksyon. Heto ang aking inirerekomenda bukas ng umaga, bago mag-almusal, bago magsimula ang ingay ng araw, maghalo ng isang kapat on four na kutsarita ng food grade na baking soda sa isang eight ounce na baso ng tubig na nasa room temperature. Haluin ito ng dahan-dahan. Huminga ng malalim at inumin ito ng dahan-dahan. Hindi minadali, hindi nagagambala. Kayo lang ginagawa ang unang hakbang tungo sa mas mabuting sirkulasyon, mas malinaw na enerhiya at mas malalim na koneksyon. Subukan ito ng tatlo o apat na beses sa isang linggo, hindi araw-araw, at pansinin kung paano tumutugon ang inyong katawan. Huwag asahan ang mga paputok. Hindi ito isang magic trick. Ngunit pagkatapos ng ilang araw, baka mapansin ninyo na gumigising kayo ng may kaunting kalinawan, naglalakad, ng may kaunting gaan at mas panatag sa inyong mga pag-uusap, mga iniisip, mga relasyon. Hindi lang ito tungkol sa pagnanasa. Ito ay tungkol sa presensya. Tungkol sa pakiramdam na ikaw ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili muli. At maiaalay ang bersyon na yon sa mga taong mahal mo. At huwag ninyong gawin itong mag-isa.
Kausapin ang inyong doktor kung may mga alalahanin kayo. Ibahagi ito sa isang kaibigan na maaaring pareho ang nararamdaman at pakinggan ang inyong katawan. Mas marami itong alam kaysa sa madalas nating inaakala. Ganito ito nagsisimula. Hindi sa isang reseta, hindi sa isa pang pangako sa isang bote, kundi sa isang tahimik na pagpili na ginawa sa inyong kusina. At mula doon, ang mga pagbabago ay maaaring kumalat sa mga paraang hindi ninyo inaasahan. Ngayon, bago tayo magtapos, may isang huling bagay akong gustong iwan sa inyo. Ito ang pinakamahalagang mensahe sa lahat at ito ay isang bagay na hindi gaanong naririnig ng maraming kababaihan, lalo na habang sila ay tumatanda. Manatili po kayo dahil ang bahaging ito ay maaaring baguhin ng buo ang pagtingin ninyo sa inyong sarili. Huling mensahe mula kay Doctor Ramila de la Paz. Kung may isang bagay lang kayong kukunin mula sa lahat ng ating pinag-usapan, sana ay ito, hindi pa po tapos ang inyong panahon. Hindi kayo masyadong matanda, huli na o wala ng pag-asa. Ang paghina na maaaring naramdaman ninyong unti-unting dumarating sa paglipas ng mga taon ay hindi permanente. Hindi ito isang senyales na ang inyong pinakamagagandang araw ay tapos na. Ito ay isang signal. Ang inyong katawan ay humihingi ng suporta, hindi ng pagsuko. Pinag-usapan natin kung paano tahimik na humihina ang sirkulasyon habang tayo ay tumatanda, kung paano bumabagal ang produksyon ng nitric oxide, at kung paano ang isang pagbabagong iyon ay maaaring makaapekto sa lahat mula sa enerhiya hanggang sa kalinawan ng isip at koneksyon. Sinaliksik natin kung paano ang isang simple at pamilyar na sangkap tulad ng baking soda kapag ginamit ng tama ay maaaring makatulong na muling ibalanse ang inyong sistema, suportahan ang inyong mga daluyan ng dugo, at ibalik ang isang bagay na kinatatakutan ng maraming kababaihan na nawala na ng tuluyan. Narinig ninyo ang mga totoong kwento, mga tapat na kwento mula sa mga babaeng tulad ninyo. At nakita ninyo na hindi ito tungkol sa paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa pagbawi ng sigla, pagharap ng buo pakiramdam na malakas at naroroon sa inyong buhay, sa inyong katawan, sa inyong mga relasyon. Mahigit trenta taon akong umupo sa harap ng mga kababaihan na gusto lang maramdaman muli ang kanilang sarili.
At masasabi ko sa inyo, ang edad ay hindi ninyo kaaway. Ang pagkakahiwalay sa sarili ang kaaway. At sa sandaling simulan ninyong alagaan ang inyong katawan ng may intensyon, kahit sa maliliit na paraan, sinisimulan ninyong baguhin ang inyong kwento. Kaya kung ang inyong mga umaga ay naging matamlay, kung ang inyong kumpiyansa ay nawala, kung tahimik ninyong iniisip kung ganito na lang ba ito magtatapos, alamin ninyo na hindi kailangang maging ganoon. Mayroon na kayong panimulang punto, isang maliit na baso ilang umaga sa isang linggo at isang pananaw na nagsasabing, "Hindi pa ako tapos. Hindi ako kumukupas. Pinipili kong alagaan muli ang aking sarili." At kung sakaling pagdudahan ninyo ang pagpiling iyon, hayaan ninyong ipaalala ko sa inyo, may dahilan kung bakit narito pa rin kayo, nakikinig pa rin, naghahanap pa rin. Ang dahilang iyon ay ang inyong susunod na kabanata. At sulit ito sa bawat hakbang na gagawin ninyo para angkinin ito. Isang aral sa buhay. Narito ang isang aral sa buhay na aking natutunan at ibinahagi ng hindi mabilang na beses. Ang inyong kalusugan ay hindi isang destinasyon, kundi isang tuloy-tuloy na paglalakbay ng maliliit at maingat na mga pagpili. Bawat araw ay nag-aalok ng pagkakataon na mamuhunan sa inyong sarili, na alagaan ang inyong kapakanan at mabuhay ng may sigla. Huwag maghintay ng krisis para gumawa ng pagbabago. Magsimula ngayon, gaano man kaliit ang hakbang. Ang kapangyarihang baguhin ang inyong mga huling taon ay nakasalalay sa mga pang-araw-araw na desisyong ito. Kung may kahulugan sa inyo ang mensaheng ito, kung nagbigay ito sa inyo ng kalinawan, pag-asa, o kahit isang sandali para huminga at mag-isip ng iba tungkol sa inyong kalusugan, lubos ko pong ipagpapasalamat kung maglalaan kayo ng isang segundo para ipakita ang inyong suporta. Pakiclick lang po ang like button para malaman ko na ito ay nakakarating sa mga taong nangangailangan nito. Mukha itong maliit, ngunit mas malaki ang tulong nito kaysa sa inaakala ninyo. At kung may kilala kayong kaibigan, kapatid, kapitbahay, isang taong tahimik na nakikipaglaban sa kakulangan ng enerhiya, kumpiyansa o koneksyon, huwag ninyo itong sarilinin. Ibahagi ninyo ito sa kanila. Hindi natin ito madalas na pag-uusapan at ang isang simpleng video o artikulo ay maaring maging tulak na kanilang hinihintay. Gusto ko rin pong marinig mismo mula sa inyo. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba. Sabihin ninyo sa akin kung ano ang pinakatumatak sa inyo o kung nasaan na kayo sa inyong sariling paglalakbay.
Nagsisimula pa lang ba kayong seryosohin muli ang inyong kalusugan? O sinusubukan na ninyo ang lahat, ngunit walang gaanong progreso? Mahalaga ang inyong kwento at ang inyong boses ay maaaring mag-udyok sa iba na gawin ang unang hakbang. Inaanyayahan ko kayong mag-subscribe para sa mas maraming kaalaman tungkol sa malusog na pagtanda. Ah, ganito tayo lumalago ng sama-sama. Isang pagpili, isang pag-uusap, isang araw sa isang pagkakataon. Kaya mag-like, mag-share, at magkomento sa ibaba. At salamat po sa paglalaan ng oras na ito sa akin. Hindi kayo nag-iisa at hindi pa kayo tapos. Malayo pa po.